Uh, galing tayo ng service. So ngayon, meron ako share sa inyo. Pakita ko lang yung favorite ko na luto ni Tita Mama ng bakit ba ako ganito yung boss ko. Na parang kumanta. <clears throat> Excuse me po. Ah, uh, bangus to na may palaman pero walang foil. Tapos, piniprito siya ng buo. So gustong gusto ko to lalo na pagpulutan. Pero ang sarap niya talagang pang-ulam lalo na pag may sausawan. Uy, nandito yung mga mingming natin. Garfield, si Ate. Garfield, kumusta? Ate. So guys, ito yung sinasabi ko. Tingnan nyo naman. Napaka-moist yung loob niyan. Tapos, basta napakasarap. Basta may palaman din siya. Yan, medyo sinulsi lang dito o tinahi para hindi siya bumulwak. Pero napakasarap niyan pag natapos. Yung itsura niya guys. Diba? Panalong panalo yan. Sabi nila, ang uh, history daw niyan, dapat talaga may foil. Eh, walang foil. So, ipinrito na lang ng isang buo. Pero yan, nung natikman ko yan, napakasarap talaga. Kumusta, Pogi? Okay ka lang? Inggit na naman tong isa. Inggit na naman, oh. Inggit ka na naman, Chong Chong, ah. Oo, oo, oo. Nangangalabit pa. Nangangalabit pa. Bakit? Gusto mo ikaw lang. Gusto mo ikaw lang. Ha? <laughs> Ayan, malapit na, oh. Sarap to, tita. See? May nagtatago. Oh, oh, oh.